Oo.
Ibig sabihin, hindi madadala sa labas yan, boss.
Hindi.
Yun lang.
Baka wireless.
Habang uh, pinupuntahan niyo si Nor, ay pasalamatan muna natin mga Dabarkads natin sa Malabon sa pakikiisa nila sa Plastic ni Juan Project.
Oo.
one hundred five public at private schools nila ay nag-ipon at nag-donate ng mga plastic bottles katumbas. Alam niyo kung ilan?
Ilan po?
Ilan po?
one hundred sixty-eight chair.
Ay, nako, maraming salamat po.
Pwede ka
Maraming salamat mga Dabarkads.
Ah, buong Malabon na ito.
matabunan nun.
Galing.
Oo, ang dami. Galing.
Matatabunan.
Salamat po, Malabon.
Uh, ipapadala natin yan sa mga estudyante na nangangailangan. Salamat sa mga Dabarkads sa Malabon.
Yan. Thank you, Malabon.
Approve.
Ang Malabon, check. Malabon, plus one yan.
Plus,
one hundred sixty-eight chairs. Ang daming plastic niya.
Ah, plus five yan.
plus one hundred sixty-eight.
<laughs>
Lahat pala ng schools dyan nag-donate.
Kayo po.
Ano pangalan mo?
Nor Villas po.
Bossing, wireless nga ang line-line.
Ay po si...
Ah, sikat ha.
Ayan, oh. Ayan.
Ito po si Bossing.
Kala ko. Hello, Nor. Hello, Nor.
Opo. Opo, bossing.
Ah, ikaw ba si Nor Villas?
Opo.
Anong trabaho?
Ano daw po trabaho?
Eh, sa ngayon po, wa
Eh, ano, ano, ano?
Eh!
wala po akong trabaho ngayon po dahil na-stroke po ako.
Ha?
Dalawang taon na po akong stroke.
Ah,
Eh, ngayon po, minsan po, umi-extra po ako ng nagkakarpintero. Minsan po kung ano, nagkakantero. Kung
Naka...
Ah,
ano lang po yung ano, yung pagkakakitaan.
Ah, hindi mo naman namamartilyo yung daliri mo.
Ay, hindi po naman, hindi po naman, sir.
Okay, okay, kaya.
ikaw ay dating karpintero.
Opo.
Kantero din.
Kantero din po.
Kantero?
Oo.
Ano?
<laughs> Kantero, kantero.
kantero.
Kantero po. Lahat po ng ano, ng ng pwedeng matrabaho, basta po
Boom.
Kailan ka na, kailan ka na stroke?
pagkakaperahan, napasok po.
Ano?
Kailan ka na stroke?
Ano?
Ano po, na-stroke po ako, ano po, uh, two thousand nine.
two thousand nine?
two thousand nine po, September fifteen.
Ba?
Pero okay ka na ngayon.
Okay na po, sir. Uh, okay na po, bossing. Kahit po paano po, eh, nakaka-recover na po ako sa awa po ng Panginoon Diyos.
Na kakapagtrabaho ka na ulit. Nakakapagtrabaho ka na ulit. Boom.
Opo, opo.
Oo.
Ano nga daw yung ginagawa mo?
Wala nga
Eh,
Ba?
eh.
minsan po wala eh. Minsan mayroon. Ganyan po ang trabaho ng karpintero, kantero. Pag mayroon ng bahay na sira, hindi saka lang po may natatrabaho.
Oo.
Ah.
Pag, pag po na.
Uh-huh. Oo, teka, teka, may lakad ako. Uy.
Opo, opo.
Huwag kang tira ng tira dyan.
Hoy, ikaw. Eh.
Gabihin tayo rito. Oo.
Tiga, tiga, tiga.
Saan ba bahay?
Oh, pwede ba kami?
Eh, ikaw din, mahaba ka eh.
Pwede ba?
Saan ang bahay mo?
Saan daw ang bahay mo? Pwede ba kami makipasok?
Ah, ay, pasok po kayo sa bahay namin po.
Oh, sige.
Sa...
Marami po kami rito, ha, bossing. Pasok po muna kami sa bahay namin.
Ah, Bossing, pasok po kayo sa bahay namin.
Kami lang. Huwag mo na isibosing natin.
Oh, sige, pasok na kayo.
Oh, sige.
Pasok. Okay, pare, dito. <laughs>
Oh, saan punta?
Ah, dito.
Ay!
Uy.
Andito pala yung amiga ko.
Pasok po.
Ano yun?
Ayan, habang pumapasok na rin kami. So goodbye. Pasok na natin yung mga regalo. Sabay-sabay na natin yan.
Oh, sige. Tapos, bayanihan na tayo.
Ha?
Bayanihan na tayo. Kamusta po kayo?
Bayanihan na agad?
Ito na po ang one for all, all for one. Kaya ano pa ang hinintay natin? Barangay Ibaba, Navotas.
Bayanihan!
Ano?
Teka, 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 teka.
Navotas. Ikaw.
Nilakad, nilakad ka, bossing.
Maganda yan.
Ikaw nagsabi nun, ha?
Maganda yung bahay
Eh?
Boom!
ni Nora.
Eto na. Eto yung bahay.
<laughs> Kasama mo yung amiga mo.
Oh. May jogging kami mamaya. Kaya <laughs> bago namin ibigay yung regalo mula sa
Wow.
Maganda.
Eat Bulaga, ito yung mga additional pang regalo mula sa Coca-Cola. Ito yung ten libo. Bilangin mo, Paolo.
Ten! Ten! Ikaw, Kuya Cesar.
Ayan, ten thousand.
<laughs> ten thousand. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Ten thousand pieces.
Sa La Paz, ito ang five thousand.
Bossing, thank you po. Marami po salamat po, bossing. Hulog ka ng langit.
five thousand sa Lapard.
At five thousand naman ulit galing sa Bear Brand Busog Lusog Family Cereal.
Five thousand pieces po. One, forty-four, five thousand.
Thank you po, thank you po. Thank you po, maraming salamat po.
Sino, sino ba yung amiga mo dyan na Lola Wanda?
At meron, ano na nga ang pangalan mo?
Benita Villas.
Si Benita!
Mother ko po yan, stroke din po yan.
Kaano-ano
Mother ko.
Nanay po.
ni Nor yan?
Nanay.
Eight years ko na po yan, na, na, na bedridden na po yan eh.
Nana, nanay, nanay?
<laughs> Na, na, nanay, bossing.
Nanay
Nanay.
Dito po, Nor, ni Nor.
ni Nor.
Ay, bo, ay, bossing, nandiyan po pala.
Oy.
<laughs> Hindi ko po ano,
Ha?
Papasukin mo, papasukin mo si bossing.
maraming salamat po, bossing. Hulog ka ng langit.
Ano?
Ilan pa po kayo mga katulad nyo?
Ha?
Ang nandito sa mundo para tulungan yung mga mahirap na katulad namin na wala.
Pwede ba dahan-dahan ang salita?
Kayo po ang aming pag-asa.
Hindi, kasi daw po, bossing. Bossing, kayo daw po talaga yung hulog ng langit, bossing.
Ah?
Ah, bira-bira lang po yung mga kagaya nyo, bossing.
Nahihilo ko. Ang bilis eh.
Tsaka nakakangilo yung boses niyo.
Kumpare. Pa, pare, pare Nor, pwede dahan-dahan para pinapagalitan mo si Bossing. Eh.
Eh, bossing,
Eh.
Eh, boom.
talagang malakas lang po akong magsalita. Kasi pag mahina, hindi naman maririnig.
Ah. Ah, ganun.
Yun, tama.
Kaya malakas lang po ako magsalita, bossing.
Okay. Okay na.
Okay.
Okay. Ito pa po, may five thousand pa po kayo galing sa
Galing sa
Pure go.
Pure, Pure Gold.
Pure Gold.
Go.
Boom.
Ayan.
Ah, bossing, salamat sa inyo, sa staff ng Eat Bulaga at sa Pure Gold.
Ay. Ah. Ah.
Maraming salamat po sa inyo.
Ayun na nga, ang pinakamalapit na Pure Gold.
Pure Gold.
Ay sa Pure Gold Extra Malabon.
Malabon.
Extra Malabon, alam mo ba yun?
At meron pa sa Pure Gold Monumento.
Oh, Navotas. Ano ito?
Ang wala po, ano po na eh, Pure Gold Monumento at saka Pure Gold Pretel.
Ayun na nga sinabi ko.
Pretel. Doon na po kami nakakarating.
Yan.
Ah, yun na nga po yung sinabi ni
Oo.
O sige.
Bossing.
Eh, yung Pure Gold Discount Days, ha? Malapit ng uh, umpisa yan.
Uh, mag-umpisa.
Ayun na nga. Ayan, oh, umuulan sa diskwento.
Disweto, oh, yan, oh, disweto, oh.
Oh, July twelve hanggang July fifteen yan.
Nakapayong pang pogi.
Up to fifty percent off on uh, selected items.
Item.
Galing mo.
<laughs>
Oh, ayun, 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 dalawa. Oh.
May pogi dalawa. Ah, andun, oh. Ayan, oh. Oh, ayan, oh.
Sabi nila pure gold. Kaya nakakanga eh.
Oh.
Ayan, Lola.
Ah, eto si Benita. Benita! Ilan ba yung anak mo na?
Huwag mo rin sigawan. <laughs> Sinisigawan mo rin, eh.
Naririnig. Naririnig mo ba?
Yan.
Siyam.
Sampo, siyam.
Siyam.
Sa pangilan ito si Norm.
Bas bali, hindi ko ganun narinig ang
Pang-apat ho.
Nanay Beninor yan.
sasabi ni Bossing.
Na, nanay.
Nanay niyo po.
Nanay po.
Na-stroke ka daw.
Oo nga, ito po, hindi makapano.
Ilang taon na?
Walo na hong taon akong ganito.
Walong taon na.
Ba't ba usong-usong stroke dyan?
Ako, kani, ako kanina lang
Oo nga.
Oo, bossing.
na-stroke.
Nasa lahi po ba ninyo yung stroke?
Trending ang stroke sa inyo.
Lahi daw.
Hindi ho.
Trending ang stroke ngayon eh.
Sino yung ano, ikaw yung na-stroke ka? Sa, sa, mga, sa mga apo ni Lola, ikaw yung uh, unang na-stroke.
Trending.
Opo, opo.
Ay, yeah.
Ah, siya pa lang naman, boss.
Eh, anak po, anak po ako.
Ah!
Anak po ako ni, ni Ina.
Huwag mo ako pagalitan.
Ah, hindi!
Ni.
Ah, ano ba?
Wala, thank you po, thank you. <laughs>
Asawa, asawa ni Inay.
May asawa ka?
Ah, meron po, ang misis ko po, ayun po, yung nakawaris na yon.
Ayun, si Missus
Ah, si Glenda Villas.
Ah. Eh yung parang pongkan. Halika nga rito. Oh, yan nga oh.
Ayun, si Missus Ilan ang
Ilan naman ang
Missus
anak nila?
ilan naman ang naging anak nyo niyan?
Ang anak po namin ay dalawa po.
Ilan po?
Dalawa po. Isa na po yung naka, tapos na po yung anak ko ng
Dalawang.
Ayan.
panganay, nurse, at yung pong bunso ko, first year high school.
Parang nababaliw na. Ano ba to?
Yung asawa niyo po ba, okay lang siya?
Eh,
Eh,
okay po naman yan. Yan po ay mataba. Pero, siyempre, naisip ko, wala akong papakain sa kanya, kaya mataba po ang...
Ha?
pinili niyo.
Ah, sige.
Ah, bossing!
Ah.
Ah! Okay na kami, bossing.
Ayan.
Okay na kayo?
Napamigay na po namin lahat yung mga bibigay namin regalo.
Ano ba naman? Parang New Year.
Ano mo ako, meron siyang na ipon.
Ipon. Yun.
Tama. Ayun na nga.
Meron po ba kayo na...
Iipon.
Yun.
Ay, sa, tot sa totoo lang po, yung mga ordinaryong pamilyang katulad namin ay hindi ho po kami makakapag-ipon dahil sapat lang sa
Yung hindi totoo.
Yan po yung sa totoo lang.
pagkain. Sapat lang po sa pagkain yun.
Yung sa kasinulang, kasinungalingan po.
Yung hindi totoo.
Yung sa hindi totoo.
Yung sa hindi totoo.
Ay, ang hindi, ang hindi totoo po, ate, talagang wala kaming pera ngayon.
Wala talaga.
Opo. Kaya, bossing, dahil sa
Oh.
Eh,
iyo, ay nahima...
Eh, simulan mo na yun.
Pag-ipon.
Eh, bigay mo na, pasilip mo yung uh,
Ay, yan niyo po, bossing.
Bossing savings.
yun.
ano ba, kinakabagan na ako dyan? <laughs>
Number
Ikaw na, bossing. <laughs> Hindi ko alam.
Parang may birthday, no?
six.
Six!
Ha! Ha!
Parang yung...
Happy birthday!
Ayan, Nora. May initial de may initial deposit na yan sa B P I Globe Banco.
Nauna ka pa sumilip.
May A T M card na kasama na pwede mong gamitin nationwide.
Na! Ha?
Nationwide.
Ang savings mo may katumbas pang yun.
Insurance.
Maraming salamat, bossing. Maraming salamat.
Oh, silipin mo, talas lang na mata. Ayan na. Bilisan mo lang, ha? Talasan mo mata mo. Oh, pag di mo nakita, bawi yan.
Ibuka yung mata mo.
Talasan niyo po, wag po kayo matulog.
Oh.
Ibuka mo yung mata mo.
May hinihintay ka ba?
Eh...
Kung ano yung... <laughs> Kailan po?
Ayun! Oh, nakita nyo?
Labo mata ko, sobrang bilis, bossing eh.
Ha?
Eh, ang bilis mo rin magsalita eh.
Sabi ko sa inyo, talasan nyo mata nyo eh. Bilisan nyo.
O, tingnan mo mabuti.
Ayan na.
Ayan na, ayan na.
Buka!
Oh.
Bossing, thank you po, bossing. Salamat po, bossing.
Ah.
Malaking bagay po sa amin to.
Oo. Simulan mo na pag-iipon kahit pa konti-konti.
Hindi, magtitinda-tinda na rin po ako para hindi maubos yung perang ibinigay nyo sa amin.
Oo.
Ah, tama naman.
Okay, mabuti naman kung ganun.
Mabuti. Maganda ang plano. Maganda ang plano.
Sir, tanong ko lang kung... Uh,
Paano naman yung kinabukasan?
Alam mo naman, boses mo yan.
Paano po yung pinagkakakitaan nyo ngayon? Kaya na-stroke na po kayo ngayon.
Sa ngayon nga po, eh, nagpaplano pa lang po kami eh, dahil wala po naman kaming puhunan. Karpintero po naman ako, minsan wala naman papagawa ng bahay. Siguro po pagkatapos po nito, magtitinda na po muna ako ng gulay, isda at saka kaunting baboy.
Pero yung... Uh,
Ganito lang po. Konti.
Yung kilo-kilo.
Isang pira.
Sobra naman konti niyan.
Oh, sabi niya eh.
Isang pirasong baboy lang yan.
Kapilanggot o. Kahit pang ulam, kulang.
Grabe ka, girl.
Grabe. Ala ka, isa-isahin niya pang ganon.
Pwede mo idagdag yung mga sa Pure Gold dito yung
Oo.
Oo.
titinda mo.
Ay siguro po, maka, may dagdag natin yan kung may susobra doon sa ibang kapitbahay din naman na manghihingi rin naman sa amin bilang pasasalamat at kami ay nagwagi.
Ayan. Ayan.
I-share.
Pero, Mang, Os Mang Oscar, yung
Wagi.
Anong Oscar?
mga anak niyo...
Eh, Nor, Nor.
Ha?
Nor?
Anor. Kala ko si Oscar, obligasyon ka.
Nor po, Boss Wally.
Yung, paano naman po yung pag-aaral ng mga bata?
Boss Wally.
Nag-aaral naman tuloy-tuloy.
Eh,
Sa, sa ngayon po ay meron pong programa ang DepEd na pre-schooling from elementary to high school.
So, doon niyo pinasok yung mga bata?
Kaya ipinasok ko po ang anak ko doon sa pribilehiyo ng gobyerno po.
Ilan taon na ba yung mga anak niya?
il- ilang taon na ba yung mga anak mo?
Yung anak ko po ay isang twelve years old at yung isa po naman ay isang twenty-three. Tapos na po yun ang nurse. Kaya lang po wala pa siyang working experience.
Ayun. So, nag-aaral pa rin pare-pareho.
Mm.
Nali. Tama si Ala, si Alan, si Missus
Si Miss.
Uh, Missus kayo naman po.
Ba't tawa ng tawa yan?
<laughs> Ewan ko, loko-loko. <laughs>
Tingnan mo nga, Nor, dito. Baka may mga bawal na gamot ka rito sa bahay, ha?
Mami, kayo po, ano pong trabaho po ninyo?
Kayo ba hindi kayo nagtatrabaho?
Ano pong trabaho?
Nananahi lang po.
Nang?
Nananahi lang po ng nagre-repair, ganun.
Nang? Nang?
Sugat, ano po?
Ano?
Ng damit.
Nang chan.
Damit.
Oo, kortina.
Nagtatasuga. <laughs>
Okay.
Okay po.
Ah, Mang Nor.
Mang Nor, ito po.
Mang Nor. Dali lang, bossing.
Ayan na, si Mang Nor.
Ah, Mang Nor.
Opo.
May chance pa kayo magkaroon ng bagong bahay at lupa mula sa...
Amaya.
Oh,